Gumamit na ng air assets at nagsasagawa ng surgical airstrikes ang tropa ng militar sa Marawi City sa ilang tiyak na pinagtataguan ng mga miyembro ng Maute Group. Ito ang balita ni Dante Amento.
Kitang-kita sa video na ito ang isang motorcycle rider na may angkas na matanda na may mga itinuturo sa mga militar sa isang lugar sa Marawi City. Matapos na makalagpas ang sibilyang nakamotorsiklo ay nagsimula ng magpaputok ang mga kawani ng militar. Ngayong araw ay nagsagawa na ng surgical airstrikes ang tropa ng pamahalaan sa ilang barangay sa lugar.
Surgical airstrike, specific yung lugar. Dapat hindi mag-miss. Dahil pag mag-miss, mayroong collateral damage. Yun, isa yun sa mga dapat sinusunod pag surgical airstrikes.
Pinaniniwalaang hindi bababa sa 50 Maute members ang tinutugis pa ng AFP. Payo ng militar sa mga residente na hanggat maaari ay umalis o lumayo sa lugar. Samantala, patuloy naman ang paglikas ng mga residente sa Marawi patungo sa mga kalapit na lugar gaya ng Iligan, Cagayan de Oro at Davao City. Ngunit sa kabila nito, pahirapan para sa kanila ang paglikas dahil wala ng mga pampasaherong sasakyan ang dumadaan dahil din sa takot na madamay sa labanan.
Gusto sana namin, sir, na may tumulong sa amin para ma-transfer kami ng ibang lugar. Para makaluwas kami dito. Kasi dito, sir, grabe, sir, para na kaming mababaliw.
Maraming ISIS sa labas ng pintuan na ng bahay namin. Hindi na namin kaya. Tsaka kailangan masave itong mga bata.
Apektado na rin ang kabuhayan ng mga residente sa lungsod sa dami ng nagsilikas.
100% patay na ang negosyo. Kita mo naman. Sino naman ang gagasolina? Wala. Mahirap na magbukas di. Baka mamaya iba ang maggagasolina. Imbis na magbabayad, <laughs> wala pa. <laughs> Mahirap na.
Samantala, sa kabila ng patuloy na kaguluhan, may ilan pa ring residente na piniling manatili sa kanilang lugar.
Hindi kami nagbabakwit. Kaya kasi kung darating ang kamatayan namin na galing kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi namin mapipigilan.
Dante Amento, UNTV News and Rescue, Western Mindanao Command.